Dahil sa pera, pinatay ng mismong kapatid at sariling asawa ang mag-inang Pinay at Haponesa. Nawawalang mag-inang Pinay at anak na Haponesa natagpuang patay. Ang patay na mag-ina, Pilipina ang nanay, Haponesa ang anak, ay matagal nang nawawala at natagpuan mismo sa likod ng bahay ng kapatid at nakabaon ang katawan sa lupa. Ang lugar ay sa Tayabas City, Quezon Province, Philippines. Nitong March 14, 2024, natagpuan ang bangkay ng mag-ina at agad namang inireport dito sa Japan ang pangyayari. Ayon sa report ng mga pulis sa Pilipinas, nadiskubre ang patay na katawan ng mag-ina na si Lori Litada, 54 years old, at Haponesang anak na si Mai Motegi, 26 years old, bandang 4:30 p.m. sa loob ng subdivision sa Barangay Isabang. Natagpuan nga ang inilibing na katawan na mag-ina na halos parang kababaon lang sa lupa. Ito nga ay mismo sa likod ng bahay ng kanyang mismong kapatid. Ayon sa imbestigasyon ng mga pulis, si Litada, inang Pinay, at si Motegi, anak na Haponesa, ay parehas na residente ng Japan at bumisita lamang sa Pilipinas para bumili ng property. March 9, 2024, nagreport ang ate ng biktima sa mga pulis na nawawala ang mag-ina. At February 21, 2024, simula nang ito hindi na makita. Ayon sa mga pulis, hinihinalang kapatid at asawa mismo ang pumatay sa mag-ina dahil sa malaking dalang pera ng mag-ina na halos 1,000 lapad o 3 milyong mahigit. Ito marahil ang nagtulak sa kapatid at asawa para patayin ang mag-ina dahil sa malaking dala nitong pera.